Disciplinary probation ang aabutin mo.
Mama, wala akong dapat harapin. Kasi wala po akong ginawang masama. Hindi po ako cheater, ma'am.
Kakausapin ko muna ang mommy mo. But for now, you are suspended.
Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High. Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Mula sa episode thirty-two ng Senior High, habang nag-uusap itong si Sanya at Gino, galit na galit itong si Sanya dahil napatunayan nga niya na nasa grupo ni na Gino ang mastermind sa nangyaring suspension ni Sky. Dito nga kinausap ni Gino si Sanya na hindi niya ito pipigilan kung magsumbong man ito tungkol sa kanyang nalalaman. Sabi pa nga niya dito, we can't always get away with everything, na may consequences din ang pinanggagawa namin.
Because one day, they have to realize that we can't always get away with everything. Na may consequences din lahat ng mga pinagagawa namin.
Ito na ba kaya ang panahon na mahiwalay si Gino sa grupo ni Nazi? O baka takot lang si Gino na isumbong ni Sanya ang kanilang grupo tungkol sa pagkamatay ni Luna?
Araw-araw ko nakikita yung babaeng sumisira sa pamilya natin. Tapos tinatarget pa kami.
Mga dapat aabangan sa episode thirty-three, gigil na gigil itong si Z dahil sa mga pagbabanta ni Tanya sa kanilang pamilya.
Don't get mad. Get even. Sisiguraduhin kong pagsisisihan ninyo.
Are you threatening us?
Threaten mong mukha mo.
Magkakaaminan na ng kasalanan.
At sa kabila naman ng teleserye, na-report na nga ni Sanya na hindi nag-cheat si Sky during sa examination at ginawa lang ni Kenji ang lahat ng yon dahil gusto niya na makapasok sa grupo ni Nazi.
Mister Juan has implicated you as the mastermind.
You guys planned this to trap me, no?
Someone else came forward to report this incident.
Who?
At umamin naman itong si Kenji na si Z ang nagutos sa kanya para gawin ang plano. Buti na lang tinupad ni Gino ang kanyang sinabing tumulong kay Sky.
Who?
Gino, salamat ah.
At nararamdaman.
Ganyan ganyan ka makatingin kay Luna nun. Si Sky yan ha, hindi yan si Luna.
Well, ano kaya ang susunod na mangyayari? Magkakahiwalay kaya si Kenji at Sanya? Ano naman kaya ang susunod na gagawin ni Z ngayong umamin si Kenji at tumulong si Gino kay Sky upang hindi matuloy ang suspension?
Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panunood dito sa The Buzz or Bash Latest News Updates. Bago natin tatapusin ang video na ito, gusto ko munang magpapasalamat sa lahat na nanunood at sa inyong pagsusubaybay sa channel na ito. A biggest shout out to Sarangan Vloggers, Manobo Vlogs, T L Farm, Young Inspirationals, Ariel Kampaan, Buzz Box.
Excuse me, ma'am. Sorry. Can I talk to you privately po?
Sure. Miss Alba, let's go to my office.
Ah, baka naman pwede niyo siyang bigyan ng pagkakataong mag-test ulit.
Yes, definitely, definitely.
Pumapayag na ho kayo?
Yes, of course. I'm really sorry, Sky. There's more.
Senior High?